Sa bawat tahanang tahimik, may inang pagod na. Sa bawat ulam na kulang, may inang hindi kumakain para sa anak. Hindi siya palasigaw, hindi siya palaangal. Pero sa bawat tahi ng damit, sa bawat lutong kanin, sa bawat halik sa noo, naroon ang pagmamahal. Tahimik, tapat, walang kapalit. Ito ang kwento ng isang inang iniwan. Ngunit kailanmay hindi nang iwan. Isang kwento ng sakripisyo, pag-ibig, at pananahimik na mas malakas pa sa kahit anong sigaw. Ako'y humihiling, bago mo husgahan ang katahimikan ng isang ina, pakinggan mo muna ang kanyang kwento. Sa paanan ng isang bundok sa lalawigan ng Quezon, may isang tahimik na baryo kung saan nakatira si Aling Nena, isang simpleng ina na may tatlong anak, sina Liza, Marco at Junjun. Mula nang iwanan sila ng kanilang ama para sumama sa ibang babae sa Maynila, si Aling Nena na lamang ang nagsumikap itaguyod ang kanyang mga anak. Hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral. Bata pa lang ay sanay na siya sa pag-aararo ng lupa, pagtitinda sa palengke, at paghuhugas ng labahin ng mayayaman. Bawat sentimo ay iniipon para lang may baon ang mga anak kinabukasan. Hindi siya kumakain kung minsan para may matira para sa kanila. Tahimik si Aling Nena. Hindi siya palasalita. Pero bawat damit na plantsado, bawat mainit na lugaw sa umaga, bawat tapik sa likod kapag umiiyak ang anak, lahat yon ay wika ng kanyang pagmamahal. Madalas siyang magpuyat sa paggawa ng yema at kakakanin na binebenta niya kinabukasan. Pagod man, hindi siya umaangal. Para kay Lisa na nangangarap maging guro, kay Marco na mahilig sa science, at kay Junjun na palaging bitbit ang laruan niyang kahoy na truck. Isang gabi, habang umuulan ng malakas, lumapit si Liza sa kanyang ina. "Inay, sabi po ng guro namin kailangan ko raw ng bagong uniforme. Napupunit na raw yung akin." Napatingin si Aling Nena sa lumang sewing machine sa sulok. Wala nang karayom at kulang ang tela. Wala rin siyang pera. Nang gabing iyon, kahit malakas ang ulan, naglakad siya ng isang oras papuntang bayan. Nangutang siya ng tela sa isang kaibigang may patahian. Bumalik siya basang-basa at giniginaw, pero nginitian lang ang kanyang anak kinabukasan at sabing, "Heto anak, tinahi ko na, bagong-bago na ulit." Hindi alam ni Lisa na nilagnat ang kanyang ina ng gabing iyon. Hindi rin niya alam na ibinenta ni Aling Nena ang kanyang lumang alahas para makabayad sa tela. Lumipas ang panahon, nakapagtapos ang tatlong anak. Naging guro si Liza, inhinyero si Marco, at nurse si Junjun. Isa-isa silang lumuwas ng Maynila na halos hindi na nakakauwi.
Minsan, tinawagan sila ng kapitbahay. Si Aling Nena may sakit, matagal nang hindi lumalabas ng bahay, namamayat. Nagmadali silang umuwi. Pagpasok nila sa bahay, bumungad ang isang matandang payat, nakaupo sa duyan, hawak ang isang punit-punit na larawang pamilya. Nang makita silang tatlo, ngumiti siya. Ngiti ng isang inang sa wakas ay muling nakita ang kanyang mga anak. Lumuhod si Marco sa harapan niya. Inay, patawad! Ngayon ko lang napagtanto, kayo pala ang tunay naming kayamanan. Umiyak si Lisa. Hindi po kami naging mabuting anak, pero susuklian po namin ang lahat ng sakripisyo ninyo. Hinalikan ni Junjun ang kamay ng ina. Inay, uuwi na po kami. Hindi na po kayo mag-iisa. Bago pumanaw si Aling Nena makalipas ang isang taon, muli niyang nasilayan ang kanyang mga anak, masaya, buo at maalaga. Hindi na siya muling nagutom, hindi na siya muling umiyak sa dilim ng gabi. At sa huling sandali niya, ngumiti siyang nakatingin sa langit. Salamat Diyos ko! Hindi ako nabigo bilang ina. Ang aral na gusto laging ipaalala sa atin ay ang pagmamahal ng isang ina ay hindi palaging nakikita sa magarbong regalo o matatamis na salita. Minsan, ito'y nasa tahimik na sakripisyo, sa pawis na tumutulo, sa hapong katawan na pilit pa ring bumabangon. At ang pinakamagandang paraan para masuklian ito ay hindi lamang sa material na bagay, kundi sa presensya, respeto, at tunay na pagmamahal. Pangalawa, ang pagmamahal ng ina ay hindi palaging malakas ang boses, pero malalim ang ugat. Minsan, ang katahimikan nila ay puno ng sakripisyo. Hindi kailangan ng salita para maramdaman ang pag-aaruga. Pangatlo, ang sakripisyo ay hindi laging nakikita sa panlabas. Ang ilang bayani ay hindi nakasuot ng kapa. Nasa kusina, nasa palengke o nasa kwarto, tahimik na gumagawa para sa pamilya. Pang-apat, hindi nasusukat ang pagiging mabuting magulang sa kayamanan, kundi sa kakayahang unahin ang anak kahit walang-wala. Panglima, huwag tayong mahuli sa pagpapakita ng pasasalamat. Habang nariyan pa sila, yakapin natin, alagaan, at ipadama ang ating pagmamahal. Sapagkat ang oras ay mabilis, ang puso ng inay hindi humihiling ng kapalit, pero nararapat suklian. At ang huli ay sa dulo ng lahat ng hirap, ang ina ay hindi naghahangad ng yaman, kundi ng paggalang, presensya, at pagmamahal mula sa kanyang mga anak.
At diyan nagtatapos ating kwento para sa araw na ito. Kung nagustuhan mo ang ating usapan at gusto mo pang makinig ng uh, kwento at payo mula sa puso, huwag kalimutang mag-like, mag-follow at mag-subscribe. I-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong kwento. Maraming salamat sa pakikinig at sa pagtambay dito sa ating kwentuhan. Sana ay naliwanagan ka at sana ay napangiti ko rin ang puso mo. Hanggang sa susunod nating pag-uusap, ingatan mo ang puso mo dahil dito palagi kang may karamay. Ako si D J Heartline, puso mo, kwento ko.